Ayan mga master, welcome back sa ating panibagong adventure. Ayan mga master, nandito tayo sa Mauwa. Yan, solo dive tayo mga master kasi yung kapatid ko hindi nakasama. Kasi may pasok siya mga master. Yan, kaya solo dive tayo ngayon. Yan, sana gabayan tayo ng Panginoon mga master at sana makadali tayo ng marami para may pangulam at may pangbenta kung marami. Yan, sana makadali tayo ng isda na marami mga master. Sana may sampa dito. Yan, sana walang namana dito kagabi para may malilitsa tayo dito ng isda. Yan. Ko lang mag-isa mga master. Sinubukan ko lang yan. Kuha na pala mga master. Ayan, malaki-laki na. Yan mga master, abang-abang na lang mamaya pag ahon. Yan. Sana marami tayong mahuli. Yan mga master, abang-abang na lang. Yan mga master, binamano natin, tambanasay. Thank you Lord.
Master, dagit. Binidyohan lang sana natin yung pananglitan. Hindi natin yung kinuha. Master, talagbago. Thank you, Lord. Master, dalawang dagit sa mababaw lang. Talagbago, Master. Master, kadala tayo ng isang lapu-lapu. Ibang klase lapu-lapu, Master. Ewan ko lang kung anong tawag dito.
Oh, thank you Lord, lapu-lapu. Talagbago master, sumabit pa yung ating lubid. Uy, talagbago master. Grabe, dala na isda. Talagbago na naman master. Kasama siguro to niya. Yan. Thank you Lord. Uy, talagbago na naman master. <laughs> Nagtatago sa bato, buti nakita natin. Nasilip natin. Thank you Lord. Whew. Yan master. Nakapana tayo ng pulahan. Yung masarap na isda. Yung napakailap. Hindi nga natin na video pagkapana. Kaya ayan. Na video na lang natin pag wala na. Nasa pana na siya. Thank you Lord.
Okay, master, nakadali naman tayo. Oh, thank you, Lord. Ay, talagbago na mga master. Thank you, Lord. At yan mga master, kapara naman tayo sa pulahan. Thank you, Lord. Oh, master, surahan. Thank you, Lord. Talagbago mga master. Thank you, Lord. Ay, tabadasa mga master. Nasinto sa mata. Uy. Talagbago mga master.
Oh, talagbago master ka. Nakatagilid. Kaya pag nagsilip-silip ka talaga makita mo sila. Good size. Ay, thank you Lord. At yan mga master, hindi natin na videohan. Isang pusit at isang talagbago. Oh, thank you Lord. Hindi natin na videohan mga master. At yan mga master, paahon ako mga master. Uwi na ako. Sayang yung lapu-lapu kanina. Uy, napakalaki sana yun. Kala ko ba ito? Nakita ko lang yung uso. Sayang, sayang. Babalikan natin yan mga master. Susunod. Yan sana, nandyan siya. Napakasayang. Malaki sana yung lapu-lapu. Oh, kala ko ba ito yung ulo? Ay, napakasayang. Ito master, ahon ako. Oh. Yan mga master, nandito na sa bangka. Yan mga master, yung huli natin. Yan. Oh, thank you Lord. Pangulam, mga dami mga master. Yan mga master. Oh, thank you, thank you Lord. Sa biyaya. Grabe mga master. Ayos na yan. Solved na yung pangulam natin. Yan, baka makabenta tayo nito. Yan mga master. Abang-abang na lang. Ilagay ko sa bahay. Grabe, kahingal. Yan. Thank you Lord. Yan mga master, abang-abang na lang sa bahay pag uwi ko. Yan mga master, yung huli natin. Ayos. Sobra na pang ulam mga master. Yan, mga talagbago. Yan. Mga master, sayang yung lapu-lapu kanina. Yan, yung huli natin. Thank you Lord. Kahit pa paano. Mga master, yung huli natin. Ayos mga master.